<coughs> Excuse me. <coughs> Excuse me. Live. Via satellite. Live naman tayo sa aking nilagang sa. I never thought that you could stay. To show me that you should Kailangan charge natin. Lobat si Mami. I'm so low. Busabos. Bosabos. Init. Ah, uh, mainit. Mainit, mainit, mainit. Parang ang laki-laki ng zoom in. Zoom in. Aha. Zoom out. Two. Ang sulirani laging dadaan. Where I can use to tell what we used to do. Where do we go from here? This is just you and me. Wait, wait. Open my heart and for you to show.
Five. Sabi lang, thirty-five.
Yes. Ano be?
Meron akong thirty dito. thirty-five. Binigyan ako ni Lihan five.
Ano ate?
Dairy milk nga po.
twenty-five.
Isa nga.
Okay.
twenty-five. Thank you.
Oo, doon kay Nana.
Patingin.
Bente lang to eh.
Ano,
Bente.
Come with me and share with you. Init, bagong kulo kasi. Kain po. Ang sarap ng saging. Init. Hmm. Hmm. Hmm.
Ay, naku, sa tubig ka talaga dumaan.
Mm-hmm. Yayang, ano ba yan? Dalawa na lang natira, oh. Uubos ko na yung anim na piraso. Diba kasi ako nag, ano sila mga ka-hungry. Nga. Ito yun. Hindi na muna ako nag-coffee. Gusto kong umorder ng vampire shot. At saka, gusto ng watermelon. Yung vampire shot na ano ba yan? Coffee, yung doon sa seller na celebrity seller sa ano, sa Shopee. Mm. Hmm. Taba na ako eh. Hindi ko na ito ubusin mga ka-hungry. Grabe na. Naka-apat na ako eh. Over na yung apat ha. Hmm. Tabi ko na lang yan muna. Mamaya naman. Parang hindi na makatarungan apat. Ubusin ko agad. Magkakape na lang ako.
Hello, thank you sa mga nag-likes po. Sana pa-subscribe din po ako. Help niyo naman ako. Ginugol ko hanggang December na makaano ako. Ma-recognize ni ano ni YouTube. At least maka one thousand subscribers. Sana, sa bagay. Hindi naman ano yan. Sana subscribe niyo ako, mga ka-hungry. Thank you so much. Thank you po sa nag-likes, tsaka nanood. Kahit kumakain lang po ako ng saging. Ito naman po yung lagi kong ginagawa. Kada kain ko po, binibidyohan ko, nilalive ko po siya. Dahil may nakatingin po sa inyong mga mata. Hala. Oh, may nakatingin pong mga mata sa inyo, guys. Pag di nyo daw ako sinubscribe. <laughs> Joke lang. <laughs> Ano yung kulay na mata yun? Kulay, ano no? Pink ba yun? Yung mata na yun? Nakakatakot. May pink na mata. Naku ha. Nako. Maraming mata na nakatingin sa inyo mga ka- ka-hungry. Ayan o. May kulay dilaw na mata. Subscribe nyo daw ako mga ka-hungry. Kahit ngayon lang. <laughs> Nakatingin sa inyo mga mata. Tapos naging kulay green pala yung mata. Nag ano, nagpalit ng contact lens. Kaiba yung mga mata, no? Mga mata. Hala. Magiging ano na, iba. Magiging blue na yung mata niya. Tapos, sabay namula. Ito yung totoong mga mata namumula. Subscribe niyo daw ako mga ka-hungry. Oh, nakikita niyo kayo. Etchos lang yan. Paubos na nga pala yung lollipop na binibenta ko. Ayan mga ka-hungry, oh. Piso-piso lang to. Ang laman, bali ang, magkano nga bili ko dito? ninety-nine pesos. Ang laman niya, one hundred twenty pieces. O, diba tubo ka na dyan, tapos may lagayan ka pa.
May?
Oy!
Meron na yung plastic.
Plastic.
Yung maliit.
Ay, wala na ako nun.
Lagyan ng bawang, kahit isang piraso lang.
Sa ba bawang, bumili ka na lang ng bawang. Wala na talaga.
Hindi, mangangamoy bawang eh.
Ha?
Mangangamoy bawang.
Wala na akong plastic.
Kahit isa lang.
Wala na nga kasi hindi na ako nakapagbili pa ng maraming...
Meron ka niyan.
Oo nga, dati. Wala na nga, hindi pa ako nakakapamili kasi hindi na ako nagre-repack eh. Binibili ko na lang kasi yan.
Asa mo yung bawang mo? Buo ba yung bawang mo?
Ay, ito, bigyan na lang kita. Ito,
Ay, isa lang.
Gagawin mo dyan? Mga mata na mamula na sa twist. Yan, paubos na po yung lollipops ko ng mga mata. Pabili po ito sa bata. Piso-piso lang. Yan. Yan yung mga mata niya. Yung piraso na lang, oh. Thank you sa panonood, mga ka-hungry. Hindi ko na kaya pala siyang ubusin.
Pili po.
Ano yon, be?
May sampalo ka, Tilin.
Sampalok na candy na lang. Ayan, oh, yung tig piso. Wala na ako yung sampalok mismo. Ayan, oh, sampalok din yan. Hala, away na. Di pa nag-deliver si tatay, eh. Mamimili na lang ako sa Marikina kasi hindi nag-deliver yung taga-deliver. Kasi minsan ayokong, kaya ko naman bumili at mag-repack ng mga mani, tsaka bumili. Kaya lang nag-alala ako baka mag-deliver si tatay. Eh, hindi ko makuha yung item niya, kawawa naman. Kaya hindi talaga ako nabili. Tinitiis ko kahit na araw-araw hinahanap yun ng mga customer. Yung sampalok tsaka mani. Gusto kasi nila yun. Hindi pa kasi deliver si tatay. Ewan ko bakit hindi. Ito pala, pa-free ng ano, mga ka-hungry o Watataps. Ano siya? Pencil. Ipapaano ko to sa mga bata. Parang gagawin kong pag-gift sa aking palaro. Nagpalaro na ako nun, diba? Sana na-view nyo yung video ko na nagpalaro ako. Ito isa sa ibibigay kong gift. Sa twenty-five, birthday ni Aya, ng dog ko. Sabi ko kasi nag-promise ako papagames ako. So, isa to sa ipapaano ko. Pa-prize. Pwede na. Maarte pa naman yung mga taga dito. <laughs> Nadi-disappoint sila kapag yung ano lang yung pre, pa-premyo ko. Eh, sabi ko nga, for, for fun lang. Hindi naman to ano, tsaka hindi naman ako madaming pera pampapremyo. Pang, for fun only. Yan, this is one of my gifts. Or, yan. May sharpener, may eraser, and pencil. Ay, ito pala guys, na order ko sa Shopee. Alam niyo kapag hindi tayo, pang ano siya, pang, yung karayom, saan ba ilalagay? Ilalagay mo dito yung karayom mo. Kahit na nakapikit ka, maikakabit mo yung sinulid. Magkano ba bili ko rito? sixteen pesos. Tapos, iga, di ba may spring? Yan, tapos ipipress niya na yung sinulid. Pasok na sa karayom. Sana magawa. Iti-testing ko, nakita ko sa video. Kaya in-order ko siya. Kasi ako malabo mata ko eh. Kahit di pa naman ako matanda. So, kailangan ko to. Ayan o. Oh. Ganyan mo. Tapos may butas dito mga ka-hungry. O, yan. Dito mo isisiksik yung karayom. Tapos, ayan.
I-press mo dito, ayan yung string niya. Susubukan ko nga ito. Kung true lalo ba. Dito ilalagay ang karayom. Ah, may size talaga ng karayom mga ka-hungry para iaano niya talaga, ipapasok niya doon yung sinulid. Ewan kung gaano ka-true na mapapasok. O siya, sige. Hanggang dito na lang muna mga ka-hungry. Ako'y magpe-prepare muna ng ano, magagawa ko. Magtatakal ako ng asukal. Siya, sige, maraming salamat. Bye-bye po. Sana na-subscribe niyo ako. Thank you.